dala ni Manang Edith. Ayan o. Ah. Thank you, Manang Edith. Thank you, Mare. <laughs> Nasa Malabon kasi sila ngayon, kaya ako ang nakatanggap. Ay. Mamaya na buksan pagdating ni Garby, Mare ah. Okay. Hello, good evening. Welcome to Jupiter's Kitchen. Ayan, nakatanggap si anak lang. Regalo kay Mare. Maring Edith. Ayan so, we're going to be able to get a little bit of a little bit of a little bit of a little bit of a so bit so, right na a little bit of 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 a 特性呢？ Ayan, tingin, tingin. Wow. One, Alam. two, three. Meron daw sa ilalim daw eh? Oo, no, nasa akin. Sa ilalim siguro ng bag. Unahin mo muna yung bag. Ang bag mo wow. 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 ang ganda. Pang, pang laptop pa. Ah. Wow. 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 Ano yan, ano yan? Books, books, And more. Hey. Wow. Thank you. Na, na, ah, na, books and more. Wow, thank you. ah ni Books and more. Yan. Tita manang ng itin? Tita ba ng Books and more. Yan. Binigay ng books and more si Mari Edith ang may-ari ng books and more. Tama ba? Yes. Ayan. Thank you so much. Tamang tama. Hindi mabasa kasi. Andyan yung laptop. Oh. Ilalagay laptop. Oh, what is that? Oh, oh lipstick. Oh, Para oh. sa akin. Lipstick siguro yan. Lipstick. Para si Hilton. Lipstick. Oy. Sa akin. Sa kay babae yan. <laughs> sa babae, lipstick. Oye, ano yan? Lipstick gato. Hindi yata. Ano siya? Ano? Ano po yan? Lipstick. Liquid lipstick. Ah, ako, lipstick? Yeah. <laughs> hindi tayo lumalabas mag lipstick <laughs> Ayan. So, uh. hindi ko alam kung paano buksan ito. Okay. Okay. ito so, hindi ko alam kung paano... Hindi alam ni Ana kung paano buksan. Ayan. Siyempre, di ako alam. Ayan. Okay. <laughs> Magli-lipstick na ako. Ayan. Yeah. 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 Hindi is... ako lumalabas. What is that? Oh! Ang ganda. Wait, hey. hey, what California. is that? Oh, California. Apanigin. Wow! Oh, wow! Wow! Wow, California, USA. Wow, ang ganda. <laughs> wow. Yes. Parang galing tayo ng USA, no, anak? Yatuan <laughs> to si Garvey. Ayan, yeah, mo yan, no? California. Ayan. Ate, suot <laughs> ni mama. Ay, ah, sa'yo rin na. Ayan. Ayun ah, yun eh, sakto yan sa'yo. Okay. California, Ay USA. Yes. Ano niya, yung yes. Oo. Wow! Tapos yung bag ah, pwede Apo. sa laptop mo yan. Pwede sa ano ako. Ah, Kunin mo yung laptop tapos ilagay dyan. Yan. Thank you so much, Maring Edith. Yes. Tayo <laughs> maglilipstick. Mag lipstick tayo kay lipstick. Ayan. <laughs> eh, yeah. yeah, tama-tama medium. <laughs> yeah, tama-tama medium. Ah. <laughs> eh, shoot mo yan. Ayan. Ano pa, ano pa. Ang ganda, ha? Ah. Pang ano, laptop, ha? Ah. May ilagay na laptop dyan. So, um, so, open, open. The other okay, side. Okay, dito tayo sa... Ano, see, the other side. Check the other side. Wow, oh, ang ganda ah. Hindi yung mamabasa sa ulan. Hindi siya mamabasa. Wow, books and more. Wow, books and more. Okay. Okay. We add the main, ano. Wow. Ang yung interior niya. Ang ganda, nyan. ganda. Maganda yung interior. Yes. Uh, wow. Lagay mo dyan yung, ano, laptop ah, yung mo. Oo, ano, oh, ano. lagay mo yung laptop. Kunin mo yung laptop. Okay. Yung laptop. <laughs> kunin mo, kunin mo. Yan. Sa baba. <laughs> oh, kunin mo, kunin mo na laptop. Okay. <laughs> Ayan. Ayan, ganda. Oh, may bago kang bag, ha? Uh -huh. Oh, wow, thank you so much, Maring Eder. Wow, tapos lagay ng tissue paper dyan. Uh, -huh. uh lagay ng And mga then, pin. Tubig. tubig. Lalagay dyan tubig. Okay. Oh. Okay. <laughs> wow. <laughs> okay. Oh, ayan. Okay. Ayan, yan, yan. Yes, ayan. Thank you so much sa regalo. Merry Christmas to you. Merry Christmas, Merry Christmas. To Merry Christmas, Merry Christmas <laughs> books and more. Yes. Guys, shopping na kayo, books and more. Ayan. Recommend ko. Ayan. Ayan. Okay.